Guys, masayang araw. Meron naman tayong bagong mapagkukunan ng kaalaman guys kung paano natin to solusyonan ang ganitong baradong banyo. Ito guys, ang tubo na yan guys ay konektado sa lababo hanggang dun sa may labas. Ayan guys, ito na yung labas at ito na rin yung kanal. Kita mo yung manhole natin guys. Ayan, nandito yun ang kanal. Saka ang gagawin natin paraan guys, dito natin idaan sa labas ang tubo. Baguhin natin yung linya ng ating banyo guys. Dito na natin sa labas idadaan. Ito na yun ang likod ng banyo guys. Ayan, at dito sa gilid natin idadaan ang tubo diretso sa kanal. Ayan guys, maghuhukay na tayo. Umpisahan na natin magsisilsil mano-mano guys. Guys, kaya siya bumara kasi dati ang bahay na to guys, yung flooring mataas. Ngayon, after 20 years, tumaas na yung kalsada. Kaya yung flooring namin halos na pumantay sa kalsada. Kaya ang tubo ng lababo guys at sa banyo, nasa malalim na. Kaya hindi siya agad makadalo yung tubig gawa ng mataas na yung kanal, mataas na rin yung level ng tubig. Kaya ang paraan talaga guys na magandang paraan, dito natin sa idadaan sa likod, panibagong tubo ang ating ilalagay guys. Guys, hindi ako magwi-welding ha. Suot ko lang tong welding mask para protection sa mata.
Guys, dito tayo bubutas para dito natin idaan yung detres nating PVC na kulay itim. Buti na lang guys, hindi namin natamaan ang linya ng tubig. Wala pa naman kaming kaalam-alam na mayroon pala ditong nakabaybay na Maynila. Buti na lang guys, malaki sanang gagawin pag natamaan namin. Problema na naman. Guys, tatanggalin na natin tong lumang strainer. At saka ito, na-damage yung tiles sa wall. Natamaan pagsisilsil, kaya okay lang kasi papalitan na rin tong panibagong tiles guys. Lumang-luma na tong tiles na to.
Ang tubo na to guys, papuntang lababo, isasara ko na to guys, tapos lalagyan ko na lang ng tubo na maliit na PVC para makasingaw. Pag nagbuhos sa lababo, mayroon siyang singawan, hindi siya nagbabacuum para tuloy-tuloy yung tubig papuntang kanal. Ito na guys, kakabit na natin yung tubo na D3. Ito yung ilalagay natin sa gilid, ayan, saka diretso na yan sa kanal. D3 ang gamitin ninyo guys pag ganitong banyo kasi hindi siya bumabara. Pag naliligo kasi tayo, buhos ng buhos eh, kaya maraming volume na tubig ang lalabas. Kaya kailangan yung D3. Ayan guys, ito yung tubo na maliit na nilagay ko. Diretso na yan siya sa labas. Yan yung singawan ng sa lababo. Dinugtong ko lang yan doon sa D3 na tubo. Tapos tinakpan ko na lang ng mga bato. Kalalagyan na lang natin ng semento. Yan guys, tatakpan na natin ng semento ang butas. Pati na rin yung tubo para matatag. Pag naapakan ng tao ay hindi nababasag kasi guys, daanan po ito eh. Kailangan makapal ang sementong ilalagay natin. Saka guys, yung tubo na yan na PVC, yan yung dinugtong ko dun sa tubo na D3 papuntang lababo para sa singawan yan guys. Para pag nagbuhos tayo ng lababo, tuloy-tuloy na yun yung tubig papuntang kanal, hindi na siya nagbabacuum.
Ayan guys, ikakabit na natin yung strainer. At saka ito yung na-damage ko na tiles, tinamaan ko kanina. Pero okay lang guys kasi yung tiles na to ay palitan na rin. Medyo may kalumaan na to siya. Kumbaga temporary na lang muna to guys. Ang importante lang ay yung hindi nagbabara yung tubig. Guys, nag-improvise ako ng plastic PVC. Iniinit ko lang para pangharang natin dito sa gilid ng ano, para paglagay natin ng strainer, mayroong nakaharang sa semento. Mahirap kasi itong semento pagbasa guys. Kailangan siya na may harang gawa ng pag naglagay tayo sa strainer, hindi siya nalalaglag dito sa daluyan ng tubig. Baka kasi bumabara pag ano, walang harang guys.
Tsaka yung strainer na to guys, stainless yung binili ko na ano, na anti-singaw, yung hindi makapasok yung singaw galing sa labas papunta sa banyo guys. Guys, ang channel na ito ay meron kayong matutunan sa simpleng pamamaraan. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Like and share. Ayan guys, okay na yung banyo natin. Tsaka subukan natin ng buhusan ng tubig kung talagang dediretso ba yung daloy niya. Ayan guys, okay na siya guys.